Nagbabala ang NASA sa paparating na solar superstorm na tatama sa buong mundo. Ano ang magiging epekto nito at ano ang sinasabi ng propesiya ng Biblia sa ganitong mangyayari?
Posibleng mawala ng internet ang buong mundo dahil sa posibleng pagtama ng solar superstorm.
End of the world na nga ba? Kasi ito yung nakikita ng mga tao sa mga nagsisearch po sa solar superstorm dahil makakakita ng mga palatandaan sa araw nakalagay po sa Bible. Matthew chapter twenty-four verse twenty-five. May mga palatandaan makikita sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Mababagbag ang mga bansa at hindi nila malalaman kung ano ang gagawin nila dahil sa malakas na ugong ng mga alon sa dagat. Hihimatayin sa takot ang mga tao dahil sa mga mangyayari sa mundo, dahil mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas ang mga bagay sa kalawakan. Sa panahon natin, hindi lang painit ng painit. Kahit mismo yung literal na araw ay nagkakaroon ng mga palatandaan, ito yung nakalagay sa Bible. Tama ba na ito ay konektado sa biblical prophecy, the solar superstorm? Let me know in the comment section. Ano ang solar superstorm? Sa mga hindi nakakaalam, ito po yung paliwanag ng mga siyentipiko na magagaling sa ganitong larangan. Nagkakaroon ng di pangkaraniwang solar superstorm sa araw at nakabubuo ito ng dambuhalang Fire Canyon. Ipinakita ng NASA Solar Dynamic Observatory mula sa pagbuga ng malaking charged plasma ng araw, ang solar wind nito ay naaabot ang Earth. April twenty twenty-two nakita ito at August nine. After nito, tumama ang charged particle sa Earth na napakabilis at sumama sa magnetosphere ng Earth. After nito, tumama ang charged particle sa Earth na napakabilis at sumama sa magnetosphere ng Earth. Sa madaling sabi, kapag naglalabas ang araw ng malalaking pagsabog ng enerhiya sa anyo ng mga solar flare at coronal mass ejection, sinlakas ito ng bomba o singlakas ng mga nuclear bomb. At sa lakas nito na pagsabog, umaabot ito sa ating mundo. Kikreate ito ng Northern Light na nakita sa U S States mula sa Maine hanggang sa New York. At ito yung pwedeng mangyari. Maaaring magkaroon ng malawakang epekto sa technology dahil nga tatamaan niya ang satellite na nagbibigay signal sa mundo at mawawalan ng kuryente at internet. Gaano kaposible mangyari ito? Ito ay posible daw na maganap sapagkat naganap ito eighteen fifty-nine. Nangyari ito, naapektuhan ng telegraph communication, nagkaroon ng mga spark sa telegraph machine, marami po ang nakuryente At nagkaroon ng maraming sunog dahil nag-apoy yung mga recording tape sa telegraph station dahil sa dumadaloy na electric current sa telegraph wire. Pinangangambahan to ng mga tao na mangyari po sa atin sapagkat nangyari noong eighteen fifty-nine at mas malala po yung mangyayaring hindi maganda sa panahon natin sapagkat nasa moderno na tayong teknolohiya. Mas marami ang magiging sunog, mas marami magiging disaster. Bukod doon, mawawalan ng kuryente at sa pagkawala ng kuryente, mawawalan ng signal ng internet. Hindi lang to sa isang bansa at hindi lang sa mga ilang bansa, kundi sa buong mundo ito. Magkakaroon siguro ng shutdown at hindi ito magiging maganda sa panahon po natin sapagkat ang internet ay isa sa pangunahing kailangan ngayon. Ang pagkawala ng internet ng ilang buwan o tatagal ng taon ay nahalintulad ng mga tao sa tubig at sa hangin sa mga pangunahing pangangailangan nowadays sa mga kabataan, transportations, business o sa madaling sabi sa ating ekonomiya. Nagiging pangunahing pangangailangan ito ng tao. Kaya naman, ito ang pinangangamba ng marami kung bakit marami nagsisearch about sa solar superstorm magaganap po sa buong mundo. At ang mga scientists na may layunin na lumikha na maagang babala na makakasira sa critical na technology sa buong mundo ay upang magkaroon tayo ng preparasyon at backup sa magaganap na shutdown o pagkawala ng internet connection. Ano sa tingin mo, kapatid? Mangyayari nga ba ito? Let me know in the comment section. Totoo ba na nakikita na natin yung palatandaan sa mga kapanahunan natin? Alam natin na konektado ang biblical prophecy sa mga nature. At yung araw, nakikita na ba ang mga palatandaan na nakita po at nabasa sa Matthew chapter twenty-four? Basahin nga po natin muli. May mga palatandaan makikita sa araw at sa buwan. Ito na nga ba yung nakikita natin na palatandaan at sign sa pagbabalik ng Panginoong Hesus? Kapatid, kung nagtatanong ka at nagtataka rin, hindi ba kayang pigilan ng Diyos ang mangyayaring ito sapagkat malaki ang magiging epekto nito sa atin? Hindi ba kayang ayusin ng Panginoon ang nature? Ito lang po ang siguradong masasabi ko sa inyo. Alam ng Panginoon ang lahat ng ito. Lahat, lahat po ay alam ng Panginoon at walang nalilingid po sa Kanya. May mga kaparaanan ng Panginoon. May dahilan at magandang layunin ng Diyos kung bakit pwedeng mangyari po ito. Kung nakikita mo yung sarili mo na isa sa mahihirapan kapag tumama ang solar superstorm sa atin at mawawalan ng kuryente at internet connection, huwag tayong mag-alala at mangamba. Sapagkat alam ng Panginoon ito. May mga kaparaanan siya at meron siyang mga solusyon. Merong mag-iingat sa atin at merong gagabay po sa atin. Ang mahalaga, magkaroon tayo ng connection sa Diyos at yon ang hindi mawawala sa ating pananampalataya. Yon ang mahalagang bagay na hindi dapat maalis sa atin at mawala. Yung ating communication sa Panginoon. At sa oras na ito, nakikipag-communicate pa rin ang Panginoon sa iyo sa pamamagitan ng videong ito at ng napapanood mo. Dahil ang gusto ng Diyos, makapag-focus po tayo sa Kanya. Kung isa ka kapatid sa nangangamba, natatakot, may struggle, at may pinagdadaanan sa buhay, ang layunin po ng videong ito kung bakit ko ginawa Hindi lang ibigay sa iyo ang impormasyon, kundi ipanalangin ka. Let us pray. Pikit natin yung ating mata at i-feel natin yung presence ng Panginoon. Lord, salamat po sa oras na ito. Tinatanggap ko kayo bilang Diyos na pagligtas ng aking buhay. Pagharian niyo ang aking puso at isipan. Maganap ko ang kalooban ninyo habang ako ay nabubuhay. Patawad kung may mga nagawa akong mali sa oras na ito. Patawad sa mga bagay na nagawa ko simula nung ako'y nagkaisip. Patuloy niyo akong gabayan sa kapangyarihan ng inyong banal na Espiritu. Aming Diyos Ama na nakatunghay diyan sa kalangitan, sa pangalan ng Panginoong Hesus, ay patuloy, Panginoon, na hindi makagawa ang kaaway sa buhay ko. Sa pamamagitan ng gabay ninyo ng inyong mga salita at mga pangako, ay patuloy akong tumatag sa aking pananampalataya. Salamat po. Ito po aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Kung gusto mo na marami pang tao ang makakilala sa Panginoon at tumanggap sa Panginoong Hesus, i-share mo lang ang video ito. Kung bago ka lang sa YouTube channel natin, i-like nyo po at i-follow yung F B page natin. Ganon din kung kayo ay nakakapanood sa YouTube channel, subscribe po kayo at i-hit nyo po yung notification bell. Salamat uli kapatid, hanggang sa susunod na pagkikita natin. Ito ang iyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.